Ayan guys, malawak na ang nag-grass cutter. Pero mas malawak pa ang damuhan. Banda pa dyan, papunta dyan. Kumukulog na guys. Parang uulan pa yata. Ayan guys. Dumilim na ang kalangitan, subasko. Nagkukulog-kulog kidlat na. <laughs> Lakas ng hangin. Kanina lang guys ay sobrang init. Ngayon naman ay parang babagyo na. Sama ng panahon, ayan, naambo na. Ayan guys, katitigil lang ng malakas na ulan. Balik na ulit kami dito sa tinatabasan. Ayan guys, malawak na ang na-grass cutter at natabasan. Ayan guys, yung mga niyog, medyo malaki-laki na sila. Kaya naisip namin guys na patabasan para makabuelo yung mga nyog. Marami pa dyan guys taniman ng nyog kasi yung iba ay bakante pa, madadalang. Kagaya dito banda, wala pang niyog dyan banda. Dito meron. Ito pa guys, malawak pa yan. Dito, damuhan pa papunta dun. Sa malaking puno na yun ng antipolo. Sako pa namin yan guys. Pag ganun, pababa dun. Ayan, papunta dun ay pakatan na yan guys. Banda dyan, pakatan na yan papunta dun. Napakalawak pa guys ng lilinisan. Siguro mga nakakakalahati pa lang.
Kundi siguro guys umulan, siguro malawak-lawak na. Baka ito natapos na. Tapos dito naman sana sila magagrass cutter. Kaya lang umulan. Kaya ayan guys, patuloy lang tayo at maaga pa. Alas tres pa lang guys. Ganda na guys tingnan nung nalinisan.